Mabigat?
Oo.
Akin na, bawasan natin.
Ay, hindi.
Ay, hindi na. Madami yan eh.
Hindi.
Akin na, akin na. Wait lang. Wait lang. Ito, didiligan na natin to, oh. Mm. Okay. Oh, go. Doon tayo sa likod.
Kaya pang bunot na.
Dito, dito. Dito tayo sa likod. Doon. <laughs> Dahan-dahan. Hindi ganyan ah.
Pahiram nga yung mm, mm, ti- timba.
Eh, yung timba bakit? Ito, didiligan natin yung dito sa dulo.
Pahingi yung yung tabo. Yung patabo.
Ah, tabo. Dito na tayo.
Ito.
Mm. Diligan mo yon yung plants. Ayun yung plants.
Eh, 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 eh.
Ay, mababasa ka dyan. Ah, hindi, doon. Ganon. Sa paso. Ayun pa.
Yung sa paso.
Oo.
Ito pa?
Yan, oo. Sa paso niya.
Mga tinik.
Ay, mga tinik. Oo nga. Nakaka... Mga tinik nga yan.
Patusok mga tinik.
Oo. Doon sa paso niya. Ayun, ayun.
Yan pa.
O sige, diligan mo.
Hindi. Mamaya iigib ko muna tayo.
Ay, igib muna tayo.
Mm-mm.
Mamaya ah. Doon sa paso, anak, sa paso. Hindi sa dahon. Doon, doon, dito mismo sa may puno niya, ikaw maglalagay ng water. Oh, yes.
Water. Okay.
Ah, doon. Eto, eto, to. Ayun, ayun, oh, yung magandang plants na yan, oh.
Ito?
Apo. Ayan, very good.